Otak cuma konong deng rencana, macam model ini pacar tak guna. Is, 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 fajar sekali. Is, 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 memang fajar sekali.
What's up mga guys? So, ngayon, panibagong vlog na naman tayo. And dahil, wala naman tayo. Ano to? <gasps> O M G guys! Itutuloy na natin yung basketball. Oy! Itutuloy daw. Sige, tutuloy natin ang part two ng basketball natin. Diba dito tayo dumaan? O, dito na. Ay, ay sayang, di pa tayo nakabot. Aray, aray. Ay, sorry, sorry guys. Di nyo nakita eh. Woo! Ay, di pala masakit. Sa ubot ko lang yun, be. Tingnan nyo. Ay, walang tumulong. Ay, charot. Kawawa naman ng beshi ko. Tara, mag-basketball. May basketball naman pala dito. Diba? Aray! Sakit naman. So, ito na siya, guys. Ay. Mali tuloy na basketball ko. Okay. <clears throat> Bibili tayo ng ice cream dito sa Brookhaven. Ng isang sako ng ice cream ang bibilihin natin pag na-shoot to. <laughs> Ha! Ito na, ito na. Ay, hindi ba siya shoot kaya to? Ay, di yata na-shoot. Wait lang. Isa pang shoot kasi baka hindi na-shoot yun kanina. Alam niyo yun. Ah! Shoot! Ang mahal pa man nun, one thousand. Eh, wala na akong pera. Pero dahil naman sa inyo, sige, gagawin natin. O, dito, may, may, may pera na ako, be. Pupunta na tayo sa ice cream at bibili tayo ng isang karton ng ice cream.
Hi guys! So ito na nga, nakabili na ako ng ating ice cream na pinakahihintay nyo, mga ate girl ko. Tara na mag-teleport sa ating ating kuan pinapamalayan na pupunta tayo sa police station. Tara na mag-teleport. Woo! Wait, ayaw. Ayan na guys, so naka-teleport na ako sa yard ng police station. Ito na nga yung nabili ko, so bubuksan na natin. And ready. Go! Dun! Labat ito! Ice cream naman tong nakabaksa. Bakit? Titikman nga natin. Ah! Pag-inip lang? Eh, iba't ano to? Ah! Yan sa wakas, wala na rin yun. Siguro naman wala na, no? Ayoko na kasi. Natutulog na lang ako sa kabilang kwarto. Ano yun? Ano yun? Wala, dyan na yata yung multo! Papatay ko tong ilaw! Mama! Mama, paano yan, mama? Mama, mama, mama. Wag, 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 wag. Tatago ako, tatago ako. Mama! Ma! Nasaan ka na? <laughs> Nasaan ka na? <laughs> Malapit na magsira ang pintuan. <laughs> Wala, paano to? Saan ako tatakas na ito? Nasarado tsaka mababa dun sa tabas. <laughs> Ay, alam ko na. Lalabas ako in three, two, one. Ah! Ah! Wala pa palang bintana dito. Pala ko alis. Mama, mama. Hala ka dyan. Hala ka dyan. Pwisit! Nakatakas pa yun. Hahanapin ko yun. Nasaan ka na? Diyan? <laughs> Hala ka dyan. Nandiyan na siya! Ah, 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 ah. Hello? Ah. Nye. Bala ka na nga dyan. Hmm? Ay, sarado pala. Teleport na nga. Wala na ba? Ay, wala na nga. Yes! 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 Oo, nakatakas na rin. <laughs>
Otak cuma penuh dengan rencana, macam model ini pacar muda. Is, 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 fajar sekali. Is, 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 memang fajar sekali.